Hmm.
Oh, itikim mo
Yan.
Hindi totoo.
kung mapait o maasim.
Yan.
Oh, come on, guys.
Eh, patikim, patikim.
Oh.
So, hindi totoo yun.
Sige.
Nasugatan, tikman na.
Ah, yes, si Kuya.
Hindi talaga nag-iiba lasa, dahil.
Talagang talagang malasang malasa na.
So, talagang sa ano talaga yun?
one hundred.
Parang mas masarap siya lalo pag malamig.
Oo, oh, lagyan mo sa ref. Lagyan mo ng gin.
Asin, nire-ref niya?
Tapos lagyan mo ng ano,
Hmm.
Oo, asin.
yelo.
Ate, maraming maraming salamat.
Te, minsan ka lang sumakit tiyan mo.
Uy, wag.
Oh, sige.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Daghang salamat.
Salamat po.
Salamat. Bye-bye.
Salamat.
Oh.
Salamat tayo.
Ay. Thank you. So, uwi na kami. So, bye-bye. So, marami kaming napasyalan at nasiyahan kami doon sa prutasan.
Ay, oo, ang ganda. Can I take you home or don't pick flowers?
Te, kailan yung picture mo dito?
Kaya nga. Ay, saan? Wait lang, magsaselfie ako sa kanya kasi ang Ay, paano ang plastic?
Picture mo.
Tama mo sa mukha ko, ah.
Lalaking puno nakapaligid. So, ang ganda tingnan. Yan. Diba? Sariwa pa ng hangin. Malamig at hindi mainit. Tapos marami pa ditong paninda na mga souvenir, damit.
Assorted mo lang lahat.
Yan.
Opo, assorted. Sir, magnet, sir, oh. Tatlo isang daan.
Yan.
Eh, ito yung
Pwede kang mamili ng ano, pagkain.
Ay, te, tawag tayo ni Kuya dun sa
Ay, ala.
Ayan.
pomelo yun.
Ah.
Ah.
Ayan. So, maraming
Ay, nak.
ano rito, mga bag.
Nani among adult na din siya, ma'am.
Tapos mga t-shirt.
Ani?
Ay, nana.
two hundred lang, ma'am.
Tapos may mga damit pa dito paninda.
Kung ako kuan, ako magudagagmay, madam.
Ayan.
Kuha mo ko dito, two hundred, one eighty lang, ma'am. Wa ko ni tela, ma'am.
Magkano to, te?
Tulo ka buk one hundred.
Tatlo.
Oh, tatlo one hundred.
Sige, te, i-sell stock mo para bibili yan sila.
Ah, ref magnet, ma'am.
Ayan.
Yung malong. Malong ba yan?
Opo, ma'am.
Ayan, mga paninda rito, mga damit. Ito magandang bag, oh.
Eh, wala na, wala ka nang hilig.
Ate.
Ayan.
Malong po yan.
Opo, ma'am.
Ayan.
Wala tayong ibang style na ani.
So, namimili sila.
Duha na lang akong malong nakuan, ma'am.
Ma'am?
Ha? Dalawa na lang.
Duha ra di ay.
Ah.
Yan.
Kana ka malong, ma'am?
Ay, mas mas nindot man gyud
Ayan.
Sa black na lang, ma'am.
Uh, bibili kami ng pomelo, baungon. So, tikman natin kung gaano kasarap. Yan, oh. Tikman natin, oh.
Ay, ako na. Salamat, salamat.
Hmm?
Mm, sarap nga. Mm. Hindi kalugi. Wala pang buto. Walang buto, no?
Wala. Yarap di pa na ko
Ha? Sarap.
Dami binili nila, sir. Ni ano? Yung kasamahan niyo, sir. Dito na yun sila nagbili.
Ah, dito. Ang sarap. So, balatan ko muna. Ayan, oh. Mm. Maganda to pag inuubo. So, ito yung ano. Oh, na, tumitingin sila ng t-shirt. Ito yung mga ano dito, baungan. Tapos yun pa doon, oh.
Yung isa pa rin.
Mga, sa isang box daw, mga walong piraso, two hundred forty. So, ang tamis niya.
Taxi sa akin.
Isang box daw, two hundred.
forty.
two fifty isang box. Pag ganyan daw yung size, mga walo.
Ano daw sabi niya?
Depende sa laki.
Hindi.
Oh, balat lang yung ganito, ma'am.
Pero pag per
Pero matagal ba daot na nang?
Matagal, kahit abot December, sir.
Mas, maski na, uh, kuha na siya na balatan.
matamis? Pag per piece naman.
Ang tamis la, tikman mo.
Na lang.
Oh, sobra.
Wow, talaga ba?
Oo.
Can I? Oh.
Yan, magkano rin?
Di ba? Sobra siya.
Oo nga.
May bayad na. Pag bumili tayo, magkano bayad niyan sa aeroplano?
Oo din.
Oh.
Wala ka naman masyadong dala.
Anong masabi mo, Glenn? Ano?
Itapon mo na yung,
Kuya, bigyan mo ako.
Ha?
itapon mo na yung mga damit mo. Ito
Sobrang,
Kasi
na lang yung bilhin
sobrang
Ito ba yung ano?
mo.
tamis, no?
golden yan eh, golden.
Hala, oo nga, ang sarap.
Ang sarap, di ba?
Ito ba yon?
Latikman mo la.
Golden kasi.
Tapos seedless pa.
Yan, ma'am. Yan,
Seedless pa.
Kuya, hanap mo ako ng maganda.
Sige na,
Paano
Gawin
kumain ka na.
ako makakapagtanim dito sa garden natin kung seedless?
mo na one hundred, ma'am.
Yan, sige.
Wala, balat lang yan, ma'am.
Anong masabi?
I-one hundred na lang sarado.
Yeah.
Ilang ba? Ano yan?
Ano?
Ay.
Diyos ko, Lord Heaven.
Bigyan mo ako ng maganda.
Ang heaven, di ba?
Yung sobra pa, ma'am.
So, ang sarap.
Kung tayo na sa
So, ang sarap guys ng ano, suwa. Bibili ako ng isang box.
walo.
Hindi lang sa
Hmm.
Oh, itikim mo kung mapait o maasim.
Yan. Yan.
Oh, come on, guys.
Patikim, patikim.
Oh.
So, hindi totoo yon.
Okay.
Nasugatan, tikman niya.
Ay, si kuya.
Hindi talaga nag-iiba lasa dahil.
Talagang,
So, talagang sa ano talaga yun?
See?
talagang malasang malasa na.
one hundred.
Parang mas masarap siya lalo pag malamig.
Oh, wala.
Oo, oh, lagyan mo sa ref. Lagyan mo ng gin.
Asin? Nire-ref niya?
Tapos lagyan mo ng ano,
Hmm.
Oo, asin.
yelo.
Ate, maraming maraming salamat.
Te, minsan ka lang sumakit tiyan mo.
Uy, wag.
Oh, sige.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Daghang salamat.
Salamat po.
Salamat. Bye-bye.
Salamat Salamat kayo.
Oh. Hey. Thank you.
So, uwi na kami. So, bye-bye. Bye-bye. So, ang ganda ng halaman, oh. Ayun yung sasakyan namin. Ganda, oh. Pababa siya, oh, ganun, oh. Tapos maraming puno, ayan. So, alis na kami. So, ayan na. Alis na kami. Dito pa mga tindahan, oh. Dali pa.
Kuya, saan ka na sa
Dali pa.
Ay, wala sir, ako na sir.
Sige, sige. Okay, uli. Oh. Anong masabi nyo sa pasyalan natin?
Sarap!
Masaya!
Okay.
Sobrang saya.
Saya daw.
Very happy kami. Happy heart.
Wala magsasara ng pinto.
Mm.
Sir, sir, namoy kwan sir.
Ang bigat na.
Takad sa kwan sir.
Ang sarap pa ng ano.
Bantay sir.
Ay.
Grabe yung suha.
Sarap.
Dali.
Sarap, no? Parang yung suha.
Glenn, may barya ka dyan?
Ito na ah.
Man.
Sarap.
Bigay mo nga yung parking.
Okay. Dad.
Ala ka, ila,
So
Dapat na, dapat.
matianuhin mo yan.
guys, wala kaming masabi sa ano, ah, suha nila.
Lagyan mo na ng ano. Kasi araw ngayon. Maaraw, maaraw.
Pomelo. So ang sarap. Pag nakapasyal kayo rito sa Davao, punta kayo sa Eagle Compound, Philippine Eagle. So paglabas niyo, maraming suha doon. Maski saan dito sa Davao, pwede naman kayong bumili. Ang gagawin nyo lang, tikman nyo muna.
Isang piraso.
Bili, bili kayo ni ano, Mangustin.
Hoy, ato hundred to.
Bibili kayo mangosteen?
Isang piraso lang yan. Kung dalawang piraso, tina ngayon, ang dami.
Pero ano ito?
Bibili kayo mangosteen?
Oo, kakainin na na.
Oo.
Ay, may lansones daw.
Uy, may lansones kahapon wala.
May lansones, oh.
Bibili yung si ano ba ba si si Ma'am Bulit.
Si Mambone.
Saan ba?
Ayan, oh.
Bulit ba?
Ala, may mangosteen.
Sabihin mo si Ma'am Bulit, ma'am.
Alam, may durian. Gusto niyo ba?
May ano pa rito, oh. Paglabas namin, nadaanan namin to. May pomelo, tapos may lansones, may mangustin. Hmm.
Ay.
Ito yung ano, durian. Mabango.
Tapos ito yung pomelo.
Wala lagi sa adlaw.
Durian.
Ngita to sa mambulit ba?
Isang kilo?
Tapos may
thirty-five
Pag, pagka
lansones.
isang kilo.
Tapos yan.
natikman, pwede patikim?
Saan ni siya lungkong?
thirty-five ang kilo? Oh!
O saan nga variety?
Ah, lagi atay.
Kabarato man.
Ha? Ah, native.
Native.
Tamis din eh.
Mas lasa kaya ito?
Tamis ni kuya.
Oh, lansones, thirty-five ang kilo.
Lungkong, lungkong.
Dito sa Davao.
Uy, mapalit ko si Ma'am Kon ba? Ma'am Bulit ba?
Tikman natin.
Ngita ba mi ato ko kanina diri.
Wala ako isang kilo na dito.
Hmm, matamis.
Ay, tawagan ko nga si Lars.
Kainin natin. Sige, tapos niya.
Si ma'am, bilan natin dalawang kilo.
Oo.
Hindi ba ito masira pag iwi?
Tanong natin kung magpapabili ba.
Masira na, uy.
Masira na yan, kainin na lang natin.
Bago pa man to.
Kuya, sa linggo, sa, sa Domingo pa man ni mauli.
Five lang eh.
Dili na, no, pwede no.
Hindi pa yan masira daw. Bago pa yung pitas.
Hmm.
Meron, meron.
Palit ko uh, upat ka kilo be.
So, ang sarap.
Nya, tag duha-duha ha.
Matamis na ano, na lansones, thirty-five lang ang kilo.
Ay, mahal yan.
Hindi kami makakain yan dito pa.
Kanang duha kay madam niya, ang duha sa ako.
Tatanong ko kung ilang kilo papabili niya.
Sino?
Si Madam.
Huwag na, bibilang ko na lang sa dalawang
Ayan.
Ah.
Bumili yung kasama ko ng apat.
Tag duha-duha ka kilo, kuya ha.
Super tamis.
thirty-five ang kilo, te.
thirty-five lang.
thirty-five raman.
Kuha din ako na isang kilo. Kainin natin.
Honey, oh. Kano kaya? Nagkuha na ako dalawang kilo para sa atin.
Honey ito? Honey ito?
Ah.
Magkano?
Dagdagan mo. Ako na.
one twenty.
Kuha din ako.
Mura, oh. one twenty lang. Kuya, nang